Ayan, dito tayo ngayon sa may Tacloban City. Ayan. So ito yung sasakyan natin bus ulit mga kamix. Diamond Star. Ayan. Body number seven six five one three.
So ayan mga kamix, no, uh, paalis na tayo ng Tacloban dito sa oras na yan. So ayan, umalis tayo dyan mga kamix, eleven fifty-seven. So ayan dito mga kamix, ayan, nakasampa na tayo sa may San Juanico Bridge. Ayan. Yan po ang San Juanico Bridge mga kamix. Ayan. Yan yung uh, pagitan ng uh, Leyte at Samar. Ayan. So pag sampa natin dyan mga kamix, ibig sabihin lampas na tayo ng Leyte. So patawid na tayo ng Samar. So ayun, yan ang San Juanico Bridge mga kamix. So ayan, samahan nyo ako mga kamix sa uh, paglakbay ng uh, commute ng Manila, uh, Tacloban to Manila mga kamix. Ayan. Samahan nyo ako mga kamix sa biyahe na to. So ayan, yan ang San Juanico Bridge mga kamix. So ayan. Ayan. Stay tuned lang kayo sa panonood mga kamix ha. Samahan nyo ako dyan. Ayan, maraming maraming salamat sa mga support ninyo mga kamix. Ayan. So eight hundred five na pala tayo mga kamix sa ating subscriber. So sana madagdagan pa yan, no? So sana bago ka nanonood dito mga kamix, huwag mo kalimutan mag-subscribe at na mag-like, mag-share mga kamix ng aking uh, mga video. So ayan, maraming maraming salamat ulit mga kamix. Ayan, tuloy-tuloy lang yan mga kamix. Ang haba ng tulay na yan mga kamix. So ayan, pakita ko sa inyo mga kamix yung harapan. So ayan. So yan ang San Juanico Bridge mga kamix.
So, ayun. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much mga kamix sa panonood dyan ng ating uh, biyahe. So, ayan, shoutout nga pala sa Leyte at saka Samar. Yan, mga buong uh, Leyte at Samar. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan. So, sa mga kapanood nito mga kamix ng mga taga Samar, Samareño o Leyteño. So, ayun. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel mga kamix, Wayne Mix Vlog. Ayan, thank you, thank you. So, ayun. Tuloy lang ang biyahe mga kamix. So, dito mga kamix, ayan, uh, binabaybay na namin yun ng kahabaan ng Samar mga kamix. So, ayan. So, nakatawid na kami ng San Juanico Bridge dyan. So, ayan na yung kahabaan ng Samar. So, ayan. Stay tuned lang mga kamix sa panonood. Hanggang uh, Manila yan, hanggang Pasay yan mga kamix. So, yun. Stay tuned mga kamix. So, ayan mga kamix, no? Sa pangalawang uh, stopover na namin ito ng uh, uh, biyahe namin dito sa uh, commute ng uh, Tacloban to Manila. So, ayan. So, ayan, maraming tao yan dyan mga kamix. Yan, yung mapapansin nyo, maraming tao yan. So, yun. Stay tuned lang ulit mga kamix dito sa aming biyahe. So yun, maraming salamat. So ayan, dito mga kamix, sa uh, dahil itong bus na to may uh, libre silang, may saksakan sila mga kamix ng charger. So ayan, may charge tayo mga kamix. So ayan. So maraming salamat sa Diamond Star Bus. Ayan. So ayun, may charge na tayo muna. Salamat.
So ayan mga kamix, pangatlong hinto namin dito sa may Calbayog City. Ayan. Ayan. Dito, nandito na kami sa terminal ng Calbayog. Ayan. Ayan. So galing Tacloban mga kamix, ah, anim na oras ang biyahe papunta rito sa Calbayog. Galing Tacloban. So siguro makarating kami ng uh, Allen mga dalawang oras pa o isa't kalahati. So yun, hindi ko na kinanan mga kamix ang ano, ang galing dun sa may Catbalogan papunta rito sa Calbayog. Ah, nakaidlip ako eh. <laughs> Nakaidlip ako mga kamix, kaya at saka chinarge ko pala to kanina. Kaya sabi ko, idlip muna ako. So ayan, maraming salamat mga kamix sa panonood sa aking biyahe ng uh, Tacloban to Manila. So ayun, nagpapahinga pa yung bus namin nandun. Yun yung Star. So yun, maraming maraming salamat mga kamix. Stay ka lang dyan mga kamix panonood sa biyahe. So ayun mga kamix, kailangan namin bumaba rito sa tulay. Kasi yan yung tulay na yan mga kamix, magaang lang kasi yung timbang niyan.
Ang may bata, huwag mo na pababain.
So ayan, baba. Baba lahat ng pasahero. Pero lang mga kamix doon sa sa ano, sa senior citizens, no. Um, hindi na sila pinapababa. Yung mga ano lang, medyo bata. So ayan, shoutout sa mga kasama ko mga kamix.
At dito nga mga kamix ay nakarinig na naman ulit ako ng sounds ng bus. So ayan, kaya ito binoise over ko na lang mga kamix. So sa lugar na yan mga kamix, nasa Allen na kami niyan. So kailangan na namin bumaba dyan. Nakarating kami ng six forty-seven ng uh, hapon, no. So ayan, kailangan namin bumaba dyan mga kamix para kumuha na ng ticket. So ayan, uh, sama-sama tayo mga kamix sa uh, para makita natin ang uh, pagsakay natin sa barko, no. So pati ang bus, isisalin kasi mga kamix ang bus. Pati
So hinintay ko yung ticket mga kamix. Ako lang binibigyan. <laughs> Wala pa ako kami.
Wala pa akong ticket, ma'am. Ah, nagbablog ako, ma'am. Nagbablog po. Wayne_Mix_Vlog po. Ayan, sige, shoutout kay ma'am. Ayan. Ayan, hinihintay ko lang yung ticket ko mga kamix kasi uh, kailangan ng ticket dito sa barko para punta. Gawa na yung mga kasama ko sa loob. Wala pa. Ay, sa bus? Antayin natin yung ticket natin mga kamix. Ayan, mga kamix, ang driver ng bus namin, ayan. Driver na tayo mag-tsaka siya. Upload natin sa YouTube. Wala kang ano? Ano pa? Pwede na yung...
Ba, tayo ay D C, ah,
Ay, sabihin, hindi ka pa, ano? Bago pa lang ganyan. Ano na, ah, eight hundred plus pa lang. Ah, hundred plus pa lang. Oo. Wala akong naman. Oo. Ay, ticket mo, ticket mo. So, so, pawag pa mga kamix ng driver. Yung ticket natin. So, ayun. Oo. So, ayun, mga kamix, makapasok na tayo. Okay. Ayan. Ano, makapasok na ako. Ah, ano, ano? Malino po. Mag-YouTube to, ma'am. Mag-YouTube ka sa Facebook. Wayne_Mix_Vlog po. Wayne_Mix_Vlog. Mix Vlog. Ay, shoutout kay madam. Ayan. Ah. Dito kami ngayon sa Alin, mga kamix. So, pipila tayo. Dito ba, ma'am? Dito ba pasa?
Sa ano yun, sir, window two.
Ah, sa window two. So, dito tayo sa window two. Saan na ito? Ito, ma'am. Ah, isa lang. Ah, trenta. So, bumabayad pala tayo, mga kamix. Ayan, shoutout kay madam yan. Hi sa vlog, ma'am. Oh, ma'am. Bago pa lang, ma'am. Bumabakali tayo. So, ayun, pwede tayo, ma'am. Thank you, ma'am. So, labas na tayo. Ma'am, saan na pwede mag-stay, ma'am? Pag nakabayad na.
Sa loob.
Dire-diretso lang yan. Okay. So, diretso lang daw tayo dun, mga kamix.
Ma'am, dito po entrance, ma'am?
Dito pa, dito sir, dito pa.
Ah. Ayan.
ten pa dyan.
Ah, ten pa.
Regulatory fee provincial.
So, bayad para tayo dito mga kamix ng ten kay madam.
Province ito sir ha?
Lagi po.
Sa province, regulatory fee provincial ordinance.
Ah. So, ordinance na daw dito yung mga kamix sa Leyte. So, ayan, shoutout sa kanila.
Sir,
Ah, ticket. Ayan.
Ta, ma, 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 ma-vlog kami niyan, sir. Sir, ma-vlogger kami dyan. Yung terminal fee, sir. Wala kayong terminal fee.
Alin ba terminal?
Kuha pa kayo. Doon o, sa window to. Wala kayong terminal fee. Ah, wala pa kayong terminal fee?
Nagbayad na ako ng twenty, anong ano doon, thirty.
Sa thirty, nasaan man? Asan, sir? Paki, pakilabas na lang.
Ah, kunin ko lang ulit.
Saan mo nilagay? Sa...
Nagbayad na nga ng thirty, tapos sinuklan niya akong twenty, umalis na ako.
Ah, kunin niyo mo doon.
Sablay tayo mga kamix. Ma'am, terminal fee ko daw, ma'am. Terminal fee ko. Et, ito lang po yung binigay. Up. So, ayun, ito mga kamix, terminal fee.
Sir, saan mo na vlogger?
Sa YouTube, ma'am. Pati sa Facebook.
Saan po? Anong YouTube?
Wayne Mix Vlog po.
Wi ah? Wayne Mix Vlog.
Wayne Mix Vlog.
Wayne Mix?
Vlog.
Wayne Mix Vlog. Ah, Wayne Mix Vlog.
Ano yung spelling ng Wayne?
W.
So, ayun mga kamix, sasakay na kami ng barko. Pila-pila na. Pila-pila na. So, bigay lang natin tong ticket. Alin dito na? Thank you. So, yun. Let's go na mga kamix. Sasakay na tayo ng Santa Clara. <clears throat> Pasensya na kayo mga kamix. Medyo malikot yung uh, video. Yun, tapon yata yung soft drinks ko. So, ito, napila.
Ayun yung sasakyan namin mga kamix, oh. Ang laki. Tingnan natin mga kamix yung laki ng barko, no? So yun, meron din doon sa kabila. Ayan. Yan naman yung ano ng Nathan. Nathan Mateo. So itong sinakyan namin, Santa Clara to mga kamix. So yun, meron pa doon sa taas mga kamix, pero parang ito na yata yung pinakabubong niya. Ayan. So ayan, paalis na kami. Um, bye-bye Samar. Ayan. So ayan mga kamix, andito na kami sa Matnog, Sorsogon. Ayan. Yan yung nakikita nyo, yan yung uh, pier ng Matnog. Ayan. So nag-aantay na lang yung kapitan mga kamix na merong umalis dyan kasi puno pa yung uh, paradahan ng barko. So antay-antay lang tayo mga kamix. So, hindi pa tayo pwede lumapit doon sa pantalan. So ayun, antay muna tayo. Mga kamix, pinauna muna yung mga sasakyan pag uh, labas bago yung mga pasahero, yung mga tao, ayan. So waiting kami sa kanila. Ayan. So inuna muna yung mga sasakyan mga kamix. Meron pa doon sa baba, marami pang tao doon sa baba. So ayan.
Wala pa, puro truck pa lumabas eh.
Ayan, mega love shoutout mga kamix sa Matnog, Sorsogon. Yan, sa mga tao dito, ayan, shoutout. Shoutout sa inyo, ayan. Welcome sa channel ng Wayne Mix Vlog. Ayan.
Ayan, lumabas si Diamond.
So ayan mga kamix, lumabas na yung uh, sinakyan namin bus.
Ayan, nakalabas na. Baka naman, pwede na kaming makababa.
Yan, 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 yan.
Ayan na.
Ayan mga kamix, yan, yan yung sinakyan namin. So ayan, magbababa na yung mga tao niyan mga kamix.
Ayan.
So ayan.
Ano, ayan. Sana pag Diamond.
Tara na.
Hindi pa nakakalabas eh.
Para makakain na tayo.
So ayan, babaan na.
Hindi aircon? Ha?
Aircon pala dyan eh.
Aircon pala sana doon tayo nakapwesto na malamig.
May aircon pala dyan mga kamix. So dapat dyan nila kami kaya na nagpwesto. Sayang. Ayan. Welcome to Matnog.
Sabi ko na kami.
So ayan.
So dito nga mga kamix, habang nagsasalita ako dyan, eh, uh, meron ulit ako narinig na sounds ayan. So kaya tinanggal ko yung original na boses ko dyan. So yan mga kamix, uh, nag-voice over na lang ulit ako dito mga kamix sa loob ng bus kasi hanggang dito, kahit nakaparada na yung bus mga kamix, may sounds pa rin yung bus na sinasakyan namin. So yan, sa paglabas ko na lang mga kamix sa uh, yung original kong boses yan dyan. So yan.
So, ito yung huling hinto namin mga kamix dito sa lugar ng Candelaria. So ayan, galing ng Tacloban. Pang-anim na hinto to mga kamix. Galing Tacloban. Huling hinto, Candelaria mga kamix dito. So, ang ano nito, Manila na, Pasay Cubao.
Shoot mo sir, try mo lang. Pagka wala ka nakita ng isda, iyon na lang.
So ayan, bayad na tayo mga kamix dahil tapos na tayong kumain. So ayan. Ayan, shoutout kay sir. Magkano sa amin? Tatlong kanin tsaka ano, ah, isang ano, ito, ito, isang sabaw na to.
Nilaga.
Magkano po nilaga?
Quinse yung kanin.
Isa pong nilaga, tatlong kanin.
Ayan, Kuya Julia, binablog ka na.
Oo. Y- yun lang, yun lang.
Yun lang po.
Binablog ka na, Julia.
Magkano?
one twenty-five po.
So, one twenty-five mga kamix yung nakain namin dito, no? Dito sa ah, lugar ng Candelaria. Masasarap yung ulam nila mga kamix. Magkano ulit di ba dyan?
One, ano po, one twenty-five.
one twenty-five. So, eh, may sukli na tayo mga kamix. So, yun. Dahil tapos na tayong kumain mga kamix, uh, kailangan na natin uh, umalis, no? So, ayan. Hintay lang namin yung mga kasama namin na pasahero. So, ayun mga kamix, kita-kita tayo sa may Pasay. Thank you.
Nakarating din ng Pasay.
Uy!
So, ayan, salamat sa aming uh, driver. Ayan. Gusto niyo sumakay dito mga mix sa Diamond Star.
Dito lang kami sa Pasay. Sakay lang kayo, ha?
Ayan, kay Danilo. Ayan, Danilo uh, Salin. Ayan.
Thank you very much.
So, ayan. Welcome Pasay mga kamix. So, salamat sa panonood nyo mga kamix. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you.